Yahoo! Bulaga! Good morning, good morning. Ah, naa ko diri karon sa isa ka dental clinic kay magpaibot kog ngipon. Aning higayuna. Ang adlaw karon is Sabado. Gikuyugan ko nila kay Sibyo Starring. Mm, mao ni siya ang among gisudlan, dental clinic. Yahoo! Bulaga! Ayan, isang magandang hapon po. Time check po is alas tres ng hapon na po. Ayan. Wala mi trabaho karon ni Sibyo kay diri na mi magtrabaho sa among area. Unya, shout out day ko sa katong nag-sponsor sa kuha nga nakapaibot ko og ngipon kaganina. Ang giibot ngipon is tulo ka buok. Mm, tulo ka buok. Salamat sa Ginoo og salamat sa malumong kasing-kasing sa imong gipadala, Lord, nga naibtan jud ko og ngipon. Grabe, tulo ka buok gidungan jud og ibot kaninang buntag, no. Didto ko nagpaibot sa W C R Dental Clinic. No, gwapo jud kay ning magpaibot ka og ngipon sa katong sosyal-sosyal kay di jud ka bation og sakit, natingala na lang jud ka nga nahuman naman day ibot. Pati ang pagtusok sa anesthesia is napilang nako nga mura siya gipaak og ami amigas. Amigas means is langgam sa Tagalog. Sa English is ants. Mm, lisod pa kay pronounce, no, S. Kay wala pa jud ngipon si Suellen diri. Kanang sigig panaway, no, nga wa na ngipon si Suellen, mura nagtigulang. Nya, ngano man di ag murag tigulang, di lami. Ah. <laughs> Wala ko'y labot. Mm. Unya, sa tinuod lang dako kay kong pasalamat, no, kay naa jud nag-sponsor sa kuha para maibtan kog ngipon kay sa amo ang panginabuhi nila kay Sibyo is dili jud mi maka-afford magpaibot sa katong sosyal nga paibtanan og og ngipon. Pwede gud ka magpaibot sa libre, kaso lang magpa-appointment ka, tapos magpila na pug ka, unya malangay na pud ang among trabaho lagi. Kani lagi magdali ka, kanya napakitrabaho, kani lagi noon kung need na jud mo magpaibot, nya walang wala na jud ka, pwede gud ka magpila didto. Ana ra gud na, pero mas dako jud kay akong pasalamat kay didto man pud ko gipaibtan sa social social uh, sa S didto sa W C R Dental Clinic. Shout out diha kay Doc. Mm. Doc, salamat kayo sa imong gaan nga kamot, Doc. Wa jud ko bati ag sakit, naibtan na jud ko.
Ang ako na lang yung problemahon karon is ang magpapustiso puhon, no? Para dili na kayo lisod mukaon og mo istorya. Mas nindot jud tong naa kay pustiso, no, kay dili kay ingnon og mura kag tiguang. Unya kay tiguang na bitaw ko. Ngano man di ay mura pa kog bata. <laughs> Kato dayeng nangutana, no, kung asa ko nagpaibot, didto ko nagpaibot sa atbang siya sa Skin Perfection didto sa may breast. Oh, ako na lang i-post ilahang contact number kana na dinha. Kani mao ni siya diri nimo dapita ug mao ni siya nga door nimo makit-an, C W R Dental Clinic. Shout out di ay kay Doc Christian Rabilo. Mm. Gaan kayo siya kamot, nindot kayo mo ibot kay di ka kabalo nga naibot na di ay. Bagang, oh, ana na siya, no. Ang problemahon na lang karon ni Suellen ang, ang pagpapustiso na lang. Puhon-puhon kaluy-an sa Ginoo, makatigom tag kwarta ani. Maka ngipon na pud ta. O kung dili kaluy-an na pud ta. Basig na na po may sponsor din ha. Pampustiso naman. Kanang mga nakaluwag-luwag din ha sa kinabuhi. Mo share dag blessing kay Suellen na. Mm, aw, andam ra man pud dawat. Kanang mo share og blessing, mobalik ra man gyapon na sa inyo ha ba, doble pa, labi nag sa mga walang wala na po si share ang blessing, di ba? <laughs> Baga na kay naong Suellen, no? Sige lang pangayo ko sponsor ba. <laughs> Baga na kay naong. Bitaw. Kisa naman magtigom pa sa Suellen, kanus pa na matiguman in taon niya. Wala pa man pud tay sweldo diring dapita. Kaya atong dollar ani ni pilit mag fifteen dollar, wa man dagan, di kada bulan magkaltas man sa Lolo Met. Kaya ta, di na ta magmatter ana. Kaltasan oy. Unya. Bitaw tinuod na, tinuod na. Sa katong gusto mag-sponsor, bitaw no. Basig na aday mga kanang mga kuan nagkasing-kasing din ha. Mo share og blessings kay Suellen nya manghatag di ay pangpustiso. Oy. Kasi pila lang go, di matigom na na, di ma hapit na na ma gamay na lag kulang oh. Nya wa ta kabalo karon pila kay pustiso, wala pa man pud ko nangutana oy kay kani laging wa pa tay budget magpapustiso. Tagdi lang sana oy. Walay ngipon. Gwapa man gihapon, ingon bitaw sila kay Sibyo, bahala wa kay ngipon. Basta ko ah, gwapa gihapon ka. Mm. <laughs> Unya, mao ra to, daghang kayong salamat, no. Shout out ko sa nag-sponsor og paibot og ngipon. Daghang kayong salamat. God bless you always. Ang Ginoo nalay bahala magbalot sa imuha. Thank you sa tanan. God bless. God bless. Salamat. Thank you sa inyong suporta. Og daghan pud kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Thank you for watching. Alit, English lang ha. <laughs> Bye-bye.